Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Lunes.
Ilang paaralan sa NCR suspendido ang klase dahil sa danger level heat index forecast.
Impeachment trial ni VP Sara Duterte hindi na dapat pinatatagal pa ayon sa House prosecutor.
Pangulong Marcos dinepensahan ng mga taga-suporta ng alyansa senatorial bets, hindi umano trolls.
Rehabilitasyon sa EDSA sisimulan sa pagsasara ng bus lane ayon sa DPWH.
At crime rate sa Metro Manila bumaba ng 37% noong Pebrero ng 2025.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas! Lightmates, Lunes po ngayon, March 3, 2025. Naku, espesyal ang araw na to, partner. Dahil 6 years ago, ang March 3, yun yung talaga namang kabang-kaba na tayo dahil umpisa ng Light TV Radio. Kaya bukas po, Anibersaryo natin.
Oo nga pala.
Happy anniversary po sa inyong lahat. Kami pa rin po ang inyong Lightmates sa maghahatid sa inyo ng 30 minutong kompletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, nagsuspindi po ng face-to-face classes ang ilang lungsod sa Metro Manila bunsod ng ulat ng PAGASA na posibleng umabot sa 46 degrees Celsius ang heat index ngayong araw. Ayon sa heat index forecast ng PAGASA, pasok ang 46 degrees Celsius sa danger range na maaaring magdulot ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Kaya naman po inanunsyo na ng pamahalaan ng lungsod ng Las Piñas, Parañaque at Malabon ang suspensyon ng face-to-face classes sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa kanila. Para naman sa lungsod ng Caloocan at Valenzuela, magpapatupad ng asynchronous classes para sa lahat ng mag-aral mula kinder hanggang senior high school ng mga pampublikong paaralan at ipapaubaya na sa mga pamunuan ng state o local private universities o colleges ang pagkansela ng kani-kanilang klase. Ayon po sa forecast, papalo ng 46 degrees Celsius ang heat index sa Science Garden sa Quezon City at maging sa Clark Airport sa Pampanga. Samantala, abot naman sa 45 degrees Celsius ang heat index sa Central Luzon State University sa Muñoz, Nueva Ecija.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Kinatigan ng House Prosecution Panel ang panawagang simulan agad ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte at huwag nang ipagpaliban hanggang July 30, gaya ng iminungkahi ni Senate President Francis Escudero. Ito'y para raw mapanatili ang integridad ng ebidensya at testimonya. Ayon kay House Prosecutor Representative Joel Chua, habang mas matagal, mas lumalaki ang banta sa mga ebidensya at testigo at lalong baka may matakot o may manipulahin sa mga ITP. Dagdag pa ni Chua, posibleng maharap sa mas maraming legal na usapin kung hahantong ito sa 20th Congress. Kaya naman planong ipahayag na nila sa Senado ang kanilang pangamba sa timeline.
Bantay Boto 2025.
Samantala, dinipensahan po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga taga-suporta ng senatorial candidates ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Kung anong dahilan, alamin sa report ni Jomar Villanueva. Jomar.
Ace, hindi raw keyboard warriors at hindi trolls. Yan ang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa mga taga-suporta ng senatorial candidates ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Sa vlog niya na inilabas nitong weekend, sinabi ng Pangulo na totoong tao at totoong Pilipino ang mga sumusuporta sa kanilang alyansa. Hindi malinaw kung bakit biglang naglabas ng video tungkol sa trolls ang Pangulo, pero mula nang mabuwag ang tambalang President Marcos at Vice President Sara Duterte, may kanya-kanya na silang pasaring sa isa't isa. Matatandaang na kwestiyon noong 2022 national elections ang tambalang Marcos Duterte dahil sa paggamit umano ng troll farm, bagay na tinanggi nila. Babala ngayon ng Pangulo, mag-ingat sa fake news habang papalapit ang 2025 national at local elections. Jomar Villanueva, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Jomar.
Newslight.
Nagbahay-bahay nitong weekend sa Mandaluyong City sina senatorial candidates Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Sinuyod nila ang Barangay Hulo sa naturang lungsod bago magsagawa ng campaign rally sa isang covered court doon. Kabilang sa mga isinusulong ng dalawa ang food security sa bansa at pagpapababa ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kasama nila sa pangangampanya sina Akbayan Party List first nominee Chel Diokno at campaign manager nito na si Senator Risa Hontiveros.
Newslight.
Sinuyod naman ng senatorial candidates ng Koalisyong Makabayan ang Quiapo Muslim Town nitong huling weekend. Kabilang po sa mga nagbahay-bahay doon sina senatorial candidates Amira Lidasan, Mimi Doringo, Arlene Brosas at Bayan Muna Party List fourth nominee Eufemia Cullamat. Isinagawa po nila ang pangangampanya noong Sabado, isang araw bago ang paggunita ng unang araw ng Ramadan. Samantala sa Barangay Dumolog, Roxas City naman, nangampanya ang ibang senatorial candidates ng Makabayan na sina Ronel Arambulo maging si Ka Danilo Ramos. Nakipag-usap sila sa mga manggagawa at magbibilad ng isda doon.
Abiso. Trapiko.
Agad na mararamdaman ng mga commuters sakaling simulan na ang rehabilitasyon ng EDSA. Ayon kasi sa DPWH, EDSA bus lane ang uunahin nila ngayong Marso. Alamin ang kabuuang detalye ng balita kay Miko Agustin. Miko?
Ani kinumpirma ng Department of Public Works and Highways National Capital Region na sisimulan nila ang rehabilitasyon ng kahabaan ng EDSA sa bus lane. Ibig sabihin, pansamantalang isasara ang bus lane habang gagamitin muna ng mga bus ang normal lane na dinadaanan ng mga pribadong sasakyan. Ayon kay DPWH NCR Director Lori Malaluan, ito ang napagkasunduan kasama ng MMDA at DOTR habang nangako sila magtatrabaho araw-araw upang matapos agad. Sinabi ng DPWH na uunti-untiin nila ang bawat segment ng EDSA upang hindi agad magkaroon ng malaking abala sa mga dumadaan sa kalsada. Hinihintay rin nila ang kabuuang pondo para sa rehabilitasyon mula sa Department of Budget and Management. Nakikipag-ugnayan na rin ang bawat ahensya kasama ang mga LGU upang mapag-aralan at maayos ang magiging aberya sa trapiko habang isinasagawa ang rehabilitasyon.
Ani, bagamat wala pang pinal na petsa, nauna nang sinabi ng MMDA na ngayong Marso, inaasahang mauumpisa ng rehabilitasyon sa EDSA. Nico Agustin, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Miko.
Newslight.
Samantala, malaking abala po sa milyon-milyong motorista ang hindi pa rin natatanggap na plaka ng kanilang mga motor o sasakyan, lalo't takaw sita ito ng mga traffic enforcer. Kaya't may direktiba ngayon ang bagong kalihim ng transportasyon na si Vince Dizon sa Land Transportation Office na i-release ang plaka ng mga bagong sasakyan sa loob ng 3 araw. Narito ang aking report. 2020 pa nang bilhin ng rider na si Federico ang kanyang pampasadang motor, pero hanggang ngayon, temporary plate pa lang ang meron siya. Abala anya ang kawalan ng plaka, lalo't takaw sita ang temporary plate sa tuwing may nadaraanan siyang checkpoints.
Lagi kang tatanungin kung may plaka, ba't 2 file pa rin nakalagay, bakit wala pang plaka? Eh, yan pa lang po yun eh. Sabi ko, hindi naman marirehistro yan kung may plaka na eh. Lagi naman sinasabi ng dealer, wala pa daw sa kanila, wala pa kasi sa LTO. Hindi pa raw kasi naglalabas.
Yan ang pinasusolusyonan ni Transportation Secretary Vince Dizon sa Land Transportation Authority o LTO na siya nag-i-issue ng mga plaka.
Pwede na ba natin finally maibigay lahat ng backlog ng mga motorsiklo?
Hindi lang basta maibigay sa motorista na backlog ng mga plaka, hamon pa ni Dizon sa LTO.
At pwede ba 24, 48, 72 hours, pwede ba makuha na nila yung mga plaka nila, both motorcycles and four-wheel vehicles? Hindi naman siguro mahirap yon.
Nauna nang sinabi ng LTO na umaabot lang ngayon sa 5 araw ang pagpapalabas ng plaka para sa mga bagong labas na sasakyan. Pinag-aaralan din ng LTO ang mungkahi na mismong car dealers na ang magkabit ng plaka ng mga bagong sasakyan bago ito i-turn over sa mga motorista. Komporme rito ang grupo ng motor dealers, pero
Kaya naman, kaya. Pero siyempre, sinasabi natin na hindi lahat ng pagkakataon ay smooth sailing ang system. Minsan nasa internet provider. Paano pag nag-offline? Di tigil lahat ng trabaho, tigil lahat. Eh pag binilang mo, patay. Eh di sosobra na. Eh di kasalanan na naman ng nino? Ng LTO? Hindi naman LTO ang internet provider.
Ang i-release na unit na ito, ilang araw lang pinroseso ang registration at agad ding lumabas ang plaka.
Halimbawa, benta ko last week, pinasok namin last week, this week lumabas na ang rehistro, may kasamang plaka na. So nangyayari na. Yung sinasabi niya yung mga luma, yun yung mga plates na backlog.
Batay sa Commission on Audit o COA Annual Report ng 2023, mahigit 9.1 milyong piraso ng plaka ng motorsiklo na hindi pa naibibigay sa mga may-ari nito. Habang may lagpas 1.6 milyong pares pa ng replacement plates na hindi pa nagagawa at hindi pa nade-deliver pero matagal nang binayaran ng mga motorista.
Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Samantala, good news po para sa ating mga kababaihan, may handog na libreng sakay at gupit ang pamunuan ng LRT at Philippine Commission on Women. Bilang bahagi na rin po yan ng paggunita ng Women's Month ngayon. Alamin ang detalye hinggil dyan kay Giselle Simon. Giselle.
May libreng sakay at gupit ang LRT2 para sa mga kababaihan ngayong Marso bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Women's Month. Bahagi ito ng serbisyo para kay Juana 2025 ng Philippine Commission on Women. Kaya naman abangan po, may libreng sakay sa LRT2 sa March 8 ang lahat ng babaeng pasahero mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Kumuha lang ng libreng ticket sa anumang istasyon. Habang may libreng gupit din para sa unang 30 pasahero sa Antipolo Station sa March 12 at Cubao Station sa March 19 at 26. Happy Women's Month po, mga Lightmates. Giselle Simon, Newslight.
Happy Women's Month, Giselle!
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Happy Women's Month, partner. Ta syempre sa ating Lightmates dyan na mga kababaihan pong nanonood sa atin, naitala na bumaba ng 37% ang crime rate sa Metro Manila noong pong Pebrero. Ay sa ulat ng NCRPO ay nakapagtala ng 343 focus crimes noong Pebrero, mas mababa kumpara sa 545 na kaso na naitala noong parehong buwan ng nakaraang taon. Kabilang po sa mga focus crimes yung pagpatay, homicide, physical injury, panggagahasa, pagnanakaw, robbery at carnapping. Mula po sa datos ng Crime Information Reporting and Analysis System, bumaba ng 41.9% ang kaso ng pagpatay at 25% ang homicide cases. Pinuri naman po ni Aberin ang pagpapalakas ng police visibility at mga intelligence-driven operations ng ating pulisya.
Newslight.
Mariing kinundena ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU ang pagkalat ng maling impormasyon tungkol sa umano'y pagre-recruit ng mga miyembro ng Moro National Liberation Front o MNLF sa Armed Forces of the Philippines. Ayon kay OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr., walang katotohanan ang pahayag ni Sheriff Edhal Alimuddin na nagpakilalang Governor General ng MNLF tungkol sa naturang recruitment. Nilinaw ni Galvez na walang espesyal na proseso ng pagsali sa AFP o PNP para sa mga dating kasapi ng MNLF at dapat silang dumaan sa regular na application process o application process. Hinimok ng OPAPRU ang publiko na maging mapanuri at huwag magpadala sa propaganda ng mga individual o grupo nagpapanggap na kumakatawan sa MNLF.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Itinanggi naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang umano'y protektor sa Pilipinas ng pangunahing suspect sa pagdukot kamakailan sa isang Chinese student sa Taguig City. Kinilala po ng Department of Interior and Local Government o DILG ang suspect bilang si Wang Tanyi alias Paolong na sangkot din sa pagpatay ng isang Chinese national sa Makati nung nakaraang taon. Ayon po sa tagapagsalita ng PAOCC na si Winston Casio, wala siyang protektor sa gobyerno at giniit na kriminal talaga ang naturang sospek. Habang giniit din po ng PAOCC ang pangangailangan ng repasuhin ang SIM card registration law para matigil ang lumalalang kaso ng online scams.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Taimtim na sinalubong ng mga kababayan nating Muslim ang pagsisimula ng Ramadan noong linggo, March 2, 2025. Ilan sa lugar na dinayo ng mga Filipino Muslim ay ang Blue Mosque sa Taguig City at Golden Mosque sa Quiapo. Inaasahan naman na matatapos ang Ramadan sa katapusan ng buwan ng Marso. Ang Ramadan ay isang panahon ng espiritual na paglilinis, pagninilay at pagpapalakas ng pananampalataya sa Islam. Bukod sa pag-aayuno, inaasahan din ng mga Muslim na umiwas sa paninigarilyo at anumang gawaing sexual sa buong banal na buwan.
Balitang Probinsya.
Samantala, dako tayo sa ating balitang probinsya. Patay ang isang lalaki matapos araruhin ng SUV sa Laguna. Ang karagdagang detalye sa report ni Kevin Pamatmat. Kevin.
Hindi na nga umabot ng buhay sa pagamutan ang isang lalaki makaraang araruhin ito ng rumaragasang SUV sa kahabaan ng Barangay San Ignacio, San Pablo City noong ika-12 ng madaling araw ng Sabado, March 1, 2025. Base sa ulat ng San Pablo City Police, galing sa tindahan ang biktima at habang ito ay pauwi, hindi nito namalayang may paparating na sasakyan patungo sa kanyang direksyon. Lumalabas sa imbestigasyon na naidlip ng konti ang driver ng SUV dahilan upang gumilid pakanan ang sasakyan at nahagip ang mister. Kinilala ang biktima na inararo ng sasakyan na si Mark Anthony Alcantara Engay, 38 anyos, may asawa, residente ng Purok 2, Barangay San Ignacio, Lungsod ng San Pablo. Samantalang naharap naman ngayon ang driver sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple damage to property na kinilalang si Antonio Linieda Diesta, 54 anyos, nakatira sa Barangay Santa Cruz, Bacon District, Sorsogon City. Tula, Laguna, Kevin Pamatmat, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Kevin.
Sunog Alert!
Sumiklab ang sunog sa isang dalawang palapag na bahay sa Pandacan, Maynila noong Linggo ng umaga at tumupok sa anim na bahay. Batay sa investigasyon ni Fire Senior Inspector Cedric de Guzman, posibleng nagmula ang sunog sa isang karinderya sa ground floor ng bahay matapos umanong maiwang nakasalang ang iniihaw na pagkain. Umabot sa 100,000 pesos ang tinatayang pinsala habang walong pamilya naman ang naapektuhan. Sa kabila ng trahedya, walang naitalang nasaktan o nasawi, ngunit maraming residente ang nawala ng ari-arian. Samantala, muling nagpaalala ang BFP sa publiko na magdoble ingat sa paggamit ng apoy at magkaroon ng first aid fire protection equipment upang maiwasan ang ganitong sakuna.
Balitang Pangkalusugan.
Nananatili bilang isang global health emergency ang Mpox ayon po sa WHO o World Health Organization. Ibig sabihin, nasa pinakamataas na level ng alert ang naturang epidemya dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso nito sa buong mundo. Paliwanag po ng WHO, kabilang pa sa dahilan ng pagiging global health emergency nito ang nagaganap na gulo sa Congo, maging ang kawalan ng pondo para matugunan ang paglobo ng kaso sa mundo. Sa ngayon, maabot po sa lagpas 128,000 ang bilang ng kaso ng Mpox sa mundo na nakita sa 130 na bansa habang 281 naman ang mga namatay. Pinakamaraming kaso pa rin sa itinuturing na pinagmula ng sakit na Congo, kung saan 13,000 ang kumpirmadong kaso sa bansa, 43 ang namatay. Ito lamang po nakaraang taon habang 2,000 agad ang naitalang kaso sa naturang bansa sa unang 5 linggo ngayong taon.
Newslight. Sports Light.
Ipapadala ng Philippine National Volleyball Federation ang Creamline Cool Smashers at Petro Gazz Angels bilang kinatawan ng Pilipinas sa gaganaping AVC Women's Champions League sa Abril. Ito ay matapos silang maging top 2 teams sa ginaganap na Philippine Volleyball League All-Filipino Conference. Ang Pilipinas din ang host nation ng naturang palaro kung kaya dalawang koponan ang kasali. Kinumpirma rin ng dalawang koponan ang kahandaan nila sa pagsali sa AVC Champions League habang may karapatan ng dalawa na magkaroon ng hanggang tatlong import.
Good news, good vibes.
Oy! Newslight tuloy pa na partner. Light mate. So, <laughs> good news, sorry. Unbothered yan. Ang sabi po ng netizen sa isang chill na pusa kahit inaway na ito ng isang aso. Napapapikit-pikit lang pero hindi pinapatulan ng isang pusa ang aso na tila ba naghahamon ng away. Tahol-tahol ang aso pero hindi sinasabayan ng pusa ang galit niya. Good vibes po ang hatid ng video na yan sa netizens at sa anilay deadma sa bashers na attitude ng pusa.
Ang cute naman.
Alam, partner, nakakatuwa din yung attitude ng pusa, no?
<laughs>
Ganito sana tayo sa ating mga kapwa, sa mga nangaaway sa atin.
Yes. Yes, oo.
Lalo na kapag ka meron na hindi magandang pangyayari, eh, i-deadma lang natin. Hindi ba manahimik lang tayo? Hindi naman kaya, eh, magsawalang kibo na lang muna tayo.
Totoo.
Kesa magkaroon ng mas malaking gulo. Napakagandang paalala, partner, no? Dahil ang mga aso pa mismo, ay yung mga fur babies pa natin, yung mga nagpapaalala sa atin kung ano yung dapat nating iakto sa mga ganitong klaseng mga pangyayari.
Yes. Totoo yan. Iba pa rin talaga mga fur babies natin. Sana magsilbi silang aral sa atin, hindi ba?
Yes.
Kasi iba yung ano, iba yung PC ng mga aso't pusa. Sa totoo lang.
Totoo.
Minsan makukulit tayo sa kanila, di ba?
Oo.
<laughs>
Actually, ano eh, alam mo na na-realize ko nitong mga nakaraang araw na hindi talaga yung mga kasing level natin o kaya matatanda yung laging nagbibigay aral sa atin. Minsan yung mga alaga pa natin o minsan naman kaya yung mga anak natin mismo, yung mga baby, hindi ba?
Totoo yan.
Sila ang mga life greatest lessons.
Wow, life great. Tama, tama.
Tama.
Totoo naman yun.
Learnings, gano'n.
<laughs> Ay nga pala, partner, speaking of pusa at aso, eh, babatiin ko nga pala itong veterinary medicine na student na si Lance.
Wow.
Ayan, sikat na sikat yan sa TikTok. Nagpapaalala yan ng mga ano, ng mga, yung mga dapat gawin sa ating mga fur babies.
Talaga.
Sabi nga niya, pati gamot ng tao dapat hindi rin pala pwede sa mga fur babies.
Mm. Of course, magkaiba yun.
Oo, magkaibang magkaiba yun eh.
Lalo na yung mga doses niya.
Oo.
Eh, partner, kunin ko lang tong pagkakataon na to na batiin ang aming papa mula dyan sa Canada, Alberta, Canada, si Papa Carlos Movilla.
Go ahead. Wow.
Happy, happy birthday po sa inyo.
Happy birthday.
At sana po nag-enjoy po kayo sa inyong kaarawan at ang inyong buong pamilya. Happy birthday!
Yun. Partner, OT na tayo. Bukas na lang po tayo babate sa ating mga lightmates natin na patuloy po nakatutok at nakikipagkape habang tayo po nagbabalita dito sa NewsLight.
Yes. Good morning. At syempre, partner, yan na nga ang mga nakalap nating mga balita. At para po sa ating talata of the day, matatagpuan po at paalala sa aklat ng Efeso, Kapitulo 2, versikulo 10. Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gawin natin. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV God's Channel of Blessings.
Hindi po siyempre pahuli ang ating social media pages dahil 83,000 subscribers na po tayo sa ating facebook.com/newslighttv, maging sa ating YouTube at tiktok.com/@lighttvradio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanang bad news, at siyempre may good news.
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.